Ilang mga L G U naglabas na ng schedule para sa Undas twenty twenty-four. Naritong NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Naglabas na ng schedule ang ilang mga lokal na pamahalaan para sa nalalapit na Undas twenty twenty-four. Kabilang sa mga guidelines na inilabas ng mga L G U ay ang schedule ng pagbubukas at pagsasara ng mga sementeryo, mga bawal dalhin at mga aktibidad na hindi pwedeng gawin sa loob ng mga sementeryo. Sa panuntunang inilabas ng Muntinlupa City, magbubukas ang libingan ng panglungsod ng Muntinlupa mula Oktubre thirty-one hanggang Nobyembre uno, mula alas sais hanggang alas otso ng gabi. Bubuksan naman ang mga sementeryo sa Caloocan City mula Oktubre thirty hanggang Nobyembre dos, mula alas siyete hanggang alas diyes ng gabi. Ang Manila North at South Cemeteries naman ay magbubukas mula Oktubre thirty hanggang Nobyembre tres, mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Bukod sa mga nasabing lugar, naglabas din ng sariling panuntunan ang lungsod ng Antipolo. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.